Guys, flat gulong natin. Hahanap tayo ng vulcanizing. Kaya pala parang sumasayaw. Pakiramdam ko kanina parang sabi ko mabigat yata yung dala ko sa likod. Umaagaw eh. Flat pala. Dito meron yun dito eh. Sa gilid. Dito sa gilid meron na. Dito yata. Dito oh. Hmm. Tayo. Yeah. Pwede pa hangin? Hangin na muna natin.
May leak talaga, tinutulak yung daliri ko. At dahil malakas yung leak, pinabulkanize ko na. At saka sinuggest din ni tatay na lagyan daw ng sealant. Kasi may nakita pa siyang isang butas. Malakas din, lumalabas, bumubula din yung ano eh, nung nilagyan ng sabon. Kaya ito, tingnan natin kung uobra yung ganitong diskarte. Dito nga ay nahanginan na, nilileak test na ni kuya para makita kung may leak pa rin.
Tay, thank you. Ayun guys, tatay saved my day. Ay, mali yun, dinaanan ko. <laughs> Saan ako punta? Dito tayo, signal light tayo dito sa gasoline station. Ikot lang tayo. Nagkamali tayo ah. Ano yun sa excitement? <laughs> Ayun na nga guys, tatay saved my day.
Nagawa ng paraan yung gulong natin. Dalawa pala yung butas. Grabe. Kaya pala. So, ang ginawa niya, nilagyan niya ng ano, yung tinutusok na pang vulcanize. Tapos nakita niya ano, may may isa pang leak. Oh, sige, pilit mo yung ano, karapatan mo. Sabi niya, alalayan daw ng sealant. Kaya nilagyan niya sealant. Ayun, umobra. Pero papalitan ko na to mamaya pagka may oras pa ako. Kasi bibiyahe kami ng Baguio siguro next week. Hindi pwedeng ganito to eh. Guys, good morning. Hanap tayo guys ng gulong. Kasi naplatan ako nung linggo eh. Ayan oh, tinusok lang to. Tapos may isa pang ano to. May isa pang bukod dito, may isa pa to. Malapit lang yun eh. Baka nandito banda or dito. Nilagyan lang kasi tong sealant eh. Baka makapag long ride tayo. Di na kakayanin to sa init ng ano, panahon. Baka magka-aberya pa tayo. Ayoko mangyari ng ganun eh. Kaya tara, hanapan natin ng gulong. Nag-inquire na ako sa ano, Takara Tires. Nasa two thousand five hundred ang Pirelli. Ayan oh. one hundred by eighty by fourteen. Ang original price niya ay two thousand eight hundred fifty. Sa kanila ay uy, two five six five sa Takara. Free na yan ng sealant, tsaka install, tsaka bagong pito. Dahil may dalawang sinend na ano, location. Takara Tire South Caloocan Main H Q, tsaka dito sa ano, Luzon. Takara Tire Quezon City sa Luzon. Doon tayo sa Luzon Avenue kasi yun yung pinakamalapit sa akin.
Ito na yung ipapalit natin. Pirelli one hundred by eighty by fourteen Angel Scooter.
Ayun guys, pauwi na tayo. Nakapalitan na yung gulong natin ni Takara. Ayan, nandito ko ngayon sa Luzon. Ah, Congressional pala. Congressional Avenue. Quezon City branch nila to eh. Tara na. Let's go na, uwi na tayo. So, yun nga. Yung presyo niya is two thousand five hundred sixty-five. Yung size na one hundred by eighty by fourteen. Yung Michelin ko kasi dati nasa ano eh, three thousand one hundred yata, three thousand two hundred. Meron pa naman daw palang ano, Michelin. Kaya lang pre-order. Pagka dalawang kinuha nyo guys, harap likod, meron silang promo na ino-offer si Takara. At bukod dun sa promo nila guys, meron pa silang raffle ticket. Pwede ka pang manalo ng bagong motor mula kay Takara. Last year daw, ang nanalo taga Zambales. Honda Click version three ang ipinamigay. So tayo, hindi naman tayo nag-i-aim ng ganon, pero siyempre meron tayong raffle ticket, <laughs> kaya malay natin, di ba? Magkaroon tayo ng bagong motor. <laughs> Sana guys may natutunan kayo sa video na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe, isubscribe mo na ako sa aking YouTube channel, Lakwatserong Waray. At meron din akong page na Lakwatserong Waray sa Facebook. At meron din akong isa pang page na Will Be There Auto Services.